Ayan, alam niyo ba kung saan kami pupunta? Magdadagat kami at bibili kami mamaya ng empanada. Tara na. Yan lang. Yan, oh. Kahit umuulan, kahit bumabagyo, agoy! Lumalabas ang mga inday. Ayan. Kasi bihira lang ito guys yung pagtagpo-tagpo namin dito sa Agoo. Kaya sinusulit namin na mamasyal. Kahit dyan lang sa tabing dagat. Ayan. Wait lang. Yan. Kahit maulan. Pero wala namang bagyo, di ba?
Wala, tita.
Wala naman. Ito guys yung ano, yung, yung mga bumagsak nung ano, nung bagyong Emong. Pati mga saging, agoy.
Hmm.
Nagsitumbaan ang mga, <laughs> ang mga saging. Yan guys. Dahil maglalakad sana kami. Palalakarin namin si Amara. Naku, maulan at wala daw siyang rubber shoes. Ewan ko. Ewan ko lang. Pero kung bukas, nagising ka naman ng maaga lang.
Eh, may klase nga ako.
Anong oras ba mag-umpisa yung klase mo?
Seven.
Seven? O, pwede tayo ng five. Di ba, Mi?
Mm-mm.
Five, oh.
Mag-walking.
Pagbalik mo, walking tayo. Hmm. Tapos, oh, mag-sunny side up na, kain ka na, oh. Magklase ka na. Ayan. Sa dagat. Ayan, guys, walang mga tao dito sa entrance. Samantalain na natin. <laughs> Samantalain na natin pumasok. Ayan. Wala sila. Agoy, nasaan kaya sila? Ayan na. Ito na naman yung sinasabi kong napakagandang pasyalan dito, guys. Oh. Pwede kang magdala ng kadate mo dito, oh. B F F. B F F, kailan ka ba uuwi? Dito na tayo, oh. Iuwi na natin dito si, ano? Si Roland ba? B F F. B F F. Dalhin natin dito si Roland. Ha? Ito na guys yung Eco Park, oh. Ganda-ganda. Dito pa lang sa bungad, ang ganda na, oh. Linis, no? Ang linis ng dagat. Ayan. Ikot lang tayo, tapos bili na tayo ng ano, ng
Ano ka na?
empanada na pagkain tong dalawang dalaga.
Ayan na ang Eco Park.
Alam, may aso.
Ayan.
Saan?
Miss ko na yung aso ko.
Ayan na guys, ang Eco Park. Oh, ayan.
Ayaw mong dalhin.
Isang balikan. Dito naman tayo ngayon, no? Pasay, dito.
Hindi ko pa napuntahan.
Dito na.
Ayan, mag-U-turn tayo doon. Ayan.
Uy, ang pandesal wow.
Ngayon guys, pa-right naman kami ngayon. Ayan, oh, ang ganda, di ba? Ay, ang ganda naman.
Malunggay with cheese.
Uy, oh, malunggay. May nagtitinda guys ng ano, oh, pandesal. Unahin namin dito sa may ano, bandang kanan, mag-ikot. Ayan. I-overtake natin si kuya. Ayan, oh.
Pandesal.
Uy, ang ganda, di ba, May?
Mm.
Ang ganda, oh. Ganda. U-turn tayo doon. Sana maligo dyan sa dagat, oh. Ayan. Oh, may mga aso pa. Aso, kambing. Ayan. Ay, kambing pala. <laughs>
Alam, may nahulog na poste.
Saan?
Ayan, oh.
Ay, oo no.
Nung ano siguro to, no?
Bagyo.
Nung nagbagyo, ayan guys, yung dalawa. Dalawa yung tumumba. Dalawa.
Ano yun?
U-turn na tayo dito guys. U-turn na. Ayan, para babalik doon.
May ginagawa pa dyan.
Ayan. Ay, siguro sa lakas ng tubig. Buhangin na rin. Ayan, oh.
Ah,
Ayan, U-turn tayo. Ulit, ayan na. Ayan, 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 ayan.
Ang dami kami.
Kambing.
Eh, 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 eh.
ba? Ba?
Ang cute nung isa.
Mm.
Kambing.
Ayan. Punta tayo dito sa dulo. Oh. Mag-ikot lang. Kasi nakakainis ang paglakad pag ganyan, di ba?
Mm, basa.
Maganda yung tuyo, tapos may hangin-hangin. Tsaka may mga tao pa rin nagpunta, oh. Hmm.
Wala pang tinda.
Ayan, ayan, ayan. Ayan, pag maulan na ganyan, oh. Wala silang ma... Wala silang kikitain. Walang nagpupunta. Ano yung ginagawa dyan?
Ano yan?
Ano kaya yun, eh?
Ay, may tinda. Isda, tita.
Isda.
Ano yun?
Isda.
Hindi, hindi mo.
Bakit may ilaw doon? Ano kayang iniilawan nila doon?
Hmm. Entrance dagat. Ano, iniilawan ito. Ambulansya? Ay, ambulansya, mi.
Ambulance. Ba't umiilaw?
Oo. Kung may ano lang. May binili.
Sa Eco Park pa?
Hmm. Maraming isda.
Ano yun? Ne?
Lambat.
Hmm. Ayan, mag-U-turn kami doon sa dulo.
Parang ang baba na.
Ayan, bibili na kami ng empanada. Kakainin ng dalawang dalaga.
He, he, he. Ang pagi. Kaya nga. Ano pagi?
Oh, may ginagawa dito, no? Ayan, U-turn tayo dito.
Ay, wow.
Kasi may ginagawa.
Inaayos na lang.
Na.
Oh, yan, ganda ng may mga bisita.
Hmm.
Ayan, wala pang ilaw yung mga ano, mga poste-poste. Oh. Ayan na, oh, wala rin mga titinda dyan.
Wala pang nagbebenta.
Kasi dapat pag ganitong oras, ang dami na, di ba?
Mm.
Ayan, maulan.
Mal
Kaya, empanada na lang muna nito, itong dalawang dalaga. Empanada na lang. Ayan, oh, magdidilim na. Ayan, pupunta ko na. Ayan, guys, mega mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, guys, ngayon dito maulan. Dito sa La Union ngayon, guys. Kasi, kaya naisipan itong dalawang dalaga. Nakasama ko yung anak ko at saka yung anak ng aking hipag na gusto daw mag mag-empanada, guys, dito sa Ignacio. Ayan, dyan sila, oh, yan. Ayun sila, oh, yan. Yan sila. Eh, hintayin ko na lang sila, guys. Bibili sila. Mm. Ayan, bumibili sila kasi gusto raw nila yung maasim-asim. Mm, alam mo ng mga dalaga, di ba? Gusto daw nila yung maasim-asim. <laughs> Diba, guys? Mm. Mga dalaga na sabi nila, ah, malapit na yata akong reglahin, parang naghahanap ako ng maasim. Eh si Mami Cha, iba na. Iba na, guys. <laughs> Si Mami Cha, hindi na nakakaramdam ng ririglahin. Iba na yung, iba na yung nararamdaman ni Mami Cha, guys. Kaya, sabi ko nga, parang, alam mo, parang namimiss ko yung pagkadalaga na. Alam mo, yun sila, guys. O, ayan. Ayan, oh. Ayan. Yan sila, oh. Di ba?
Magpinsan sila guys. Magpinsan sila. Ay, yung isa, yung naka-white, ayan, yung naka-white. Yan yung nakatira sa Baguio na may, sila yung may-ari guys ng binabantayang bahay na ginagawa. Binabantayan ng aking asawa. Kaya ngayon, alam nyo naman, bihira lang, bihira lang kami dito sa La Union. Kaya sabi nila, nagparamdam sila na empanada. Sabi ko naman, eh si Mami Cha naman guys, hindi, wala namang problema. Sabi ko, kasi minsan nga lang kami nagkita-kita kaya, eh madali lang naman patakbuhan para makabili kami. So ang ginawa namin, nag-ikot muna kami sa dagat bago pumunta dito sa Saint Ignacio. Dito guys sa Saint Ignacio Empanada. Ayan. Ayan, hinihintay nila guys yung pinipiritong pinipiritong empanada. Ayan. Hintayin natin, hintayin natin. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Alam niyo ba guys, kaya itong binigay ni Sis British, nakuha ko guys. Doon nagpunta kami kay Sis British na jacket. Ang ganda, gamit na gamit ko. Kahit umaambon, pwede ko lang ikabit itong hood niya. Ayan, makalabas na si Mami Cha. Kaya maraming maraming salamat talaga kay Sis British in London. Ayan. Thank you so much. Gamit na gamit ko itong nahalukay ko na <laughs> jacket. Ayan na yung dalawa. Ayan na sila, oh. Ayan na.
Mother Zonrox. Zonrox.
Oh, doon na lang sa may ano, tindahan doon maliit.
Na-vlog na tayo.
Mm, yan na. Yan na sila, ano. Ano bang mga, ano bang mga flavor yung nabili nyo? Anong mga flavor, mi?
Ano to na? Special con cheese.
Special con cheese.
Ayan. Oh, ayan si Mimi, guys, si Jamil. Siya yung, ikaw ba yung bumili, Mi? Hindi si Lala?
Ako. Si Inday daw bukas.
Ayan, guys. Oo. Mag-aano kami bukas. Magkakape daw kami bukas. Libre kami ni Amara. Naman, saan kaya tayo magkakape bukas? Na?
Ah, dun sa grocery three in one.
Ha? <laughs> Ayan guys, sabi niya sa grocery lang daw three in one. Kami ma- Ayan si Bibi guys, ha, ang aking pamangkin. Shout out naman dyan sa Canada. <laughs> Kung nasaan ka man. <laughs> Hindi ko na alam ang pangalan, bala na yan. Halimbawa lang, halimbawa lang ha.
Mm.
Man, nanonood ang kanyang baby loves. Mega love shout out. Ayan, dito kami ngayon sa Agoo La Union. Ayan, na kahit makulimlim. Ayan, lumabas kami guys para makabili ng kanilang gustong kainin, yung maasim-asim daw na empanada. Naghahanap guys yung mga dalaga ng maasim-asim. Bakit kaya si Mami Cha hindi na nakaramdam ng ganun? Maghahanap-hanap ng <laughs> maasim-asim. Ayan.
Tapos dadaan pa kami ng Zonrox. And dinamihan nyo yung suka niya.
Hindi na kami humingi extra.
Higup-higupin nyo yan, mamaya, may. Ang sarap. Alam mo, magusto niya timimi mo niyan lang. Kasi mahilig, mahilig siya yung mga saw-saw-saw-saw kami, no?
Mm. Mm.
Yan, ako.
Anong sabi doon ni Papa sa empanada?
As.
Oo, sa...
Ano?
May sinabi siya doon eh.
Oo, sabi ni Papa mo. Ay, sabi ni Papa niya.
Ano tita?
Manong, halika na.
Mm.
Naku, ayaw ko. Hindi pa kayo nagluto ng papaya dyan. <laughs> Kasi di bang laman yan, may merong may papaya sa loob na may itlog, may longganisa.
Mm.
Sarap naman dyan. Lalo sa inyong mga dalaga. Pag sa mga senior, medyo ano na. Ayan, madilim na, magdidilim na. Magdidilim na. Pakita ko sa inyo yung... So, ayan, oh, di ba? Ay, doy, may usok na naman doon.
Tama na eh.
<laughs> May nakita kong usok, guys. <laughs> Yan. Ayan, dadaan pa kami ng Zonrox doon. Kahit maliit lang, panglinis ko sa banyo at saka sa ano. Ayan na. Ayan. Ito. Ayan na. Andito na naman kami. Ang ganda dito, no?
Mm.
Ay. Hindi rin naman ito parang maano ng ano dahil ano. Matibay siya. Ayan na. Wala pa siguro si Atilin mo. Mamaya pa siguro mga ano siya eh. Wala namang, wala namang low pressure la.
Wala.
Ayan guys, andito na kami. Ayan na. Kakain na sila ng empanada.
Tama mo.
Tulog na yung kapitbahay namin, guys. Tulog na sila. Ayan. Mag, wala namang ambon. Bukas, tumakbo kayo.
Yan na yung anak ko.
Para hindi ma...
Mm.
Ah. Yan na. Nakabili na kami ng empanada at nakaikot na rin kami sa dagat. Kaya, ayun, kakain na yung magpinsan. Ayan. Thank you so much. Mega mega love shout out sa inyong lahat, guys. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat. Bye-bye.